Huling-huli, bistado ang scripted na pagkontempt po kay Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ng Office of the Vice President. Dahil pagkatapos po pala, mga kababayan, e contempt nitong si France Castro, itong si Attorney Lopez ay lumapit ito kay Acop. At tuwang-tuwa, no? Tuwang-tuwa ang convicted. Kasama pa itong si Paduano, no? Pagkatapos nila makontempt at mukhang nagsiselebrar po sila at nagpapakita na talagang tagumpay ang kanilang ginawang pag-contempt, tagumpay ang kanilang scripted na pagdinig sa House of Representatives.
Parang siga-siga ba yung Office of the Vice President na utusan yung O V P?
Tingnan niyo po mga kababayan, no, nagaganito pa sila, oh, na tila ba, yes, ah, nagawa ko ang uh, mission ko. No, sabi ni Paduano, ayan, ah, ikaw na yung susunod sa akin dahil kutang-kuta na ako.
Na utusan ang C O A na hindi kami sundin ang, ang
Yung C O A.
Grabe ang kanilang sabuatan, mga kababayan po natin, no? Hindi po nila maidi-deny dahil kitang-kita po sa bidyong ito.
Ah, ah, Your Honor, Mister Chair, hindi po siga-siga ang O V P.
Congress or House of Representatives?
Attorney Lopez.
Ayan, no? May ganito-ganito pa sila ng kamay, mga kababayan po natin. Yan po actually, mga kababayan po natin, pagkatapos nila i-contempt po itong si Attorney Zuleika Lopez. Walang hiya po, no? Itong nasa Kongreso ngayon. Maliban na lang po siguro sa mga matitino, mga kababayan po natin. Pero ang ilang opisyalis po, nakita natin kung gaano nila binastos, no, yung mga opisyalis po ng Office of the Vice President. Ang sabi nga po ni Congressman Marcoleta, no, wala pong due process na nangyayari ngayon, mga kababayan.
Representative.
Your Honor, Mister Chair, hindi po siga-siga ang O V P.
May I move, Mister Chairs, na nag-violate si Attorney Lopez dito sa ating ah, proceedings or doon sa ating trabaho due to this Section eleven, letter F, undue interference in the conduct of proceedings. May I move to cite Attorney Lopez in contempt, Mister Chair.
Grabe, no, mga kababayan. Alam mo yung pinakarason lang daw po sa pag-contempt nila kay Attorney Zuleika Lopez ay itong isinulat po nila, no, ng taga-Office of the Vice President sa Commission on Audit at nakikiusap na wag mo na i-release itong uh, confidential expenses report, no, dito po sa Congress dahil unang-una hindi pa po ito tapos. Wala pa pong pinal na desisyon at nakapila po ito sa Supreme Court. Kaya nakiusap lang naman itong Office of the Vice President at syempre authorized po yan mismo ni Vice President Sara. Uh, di ba? At uh, hindi naman pwedeng gumawa lang sila ng aksyon na unauthorized at hindi alam po ni Vice President Sara. Authorized po yan. No? Pero ang pagdidesisyon, nasa Commission on Audit na po yan kung sila po ay tutugon sa pakiusap po ng uh, mga opisyales ng Department of Education or ng uh, uh, Office of the Vice President.
Di po ba? Kasi parte po ngayon is ang DepEd at ang O V P kung saan dati pa pong uh, sekretary ng DepEd itong si Vice President Sara. So isa po yan sa kanilang iniimbestigahan ngayon. So nasa kanila po, uh, nasa Commission on Audit kung pagbibigyan po nila. Pero alam niyo po mga kababayan po natin, pagkatapos nila i-contempt po, itong si Attorney uh, Zuleika Lopez, nagpaliwanag naman ito mga kababayan eh. Nag-explain po sa kanyang side.
There was no intention, Your Honor, to uh, demand from them or to order them or to commandeer them into something that they did not want to do. It was really something that we requested of the Commission on Audit. And, and the, at the end of the day, it is still the Commission on Audit who will decide uh, best, Your Honor. And on another matter, this is a personal note uh, for the uh, Congressman France. Ma'am, I truly apologize if there was something uh, in that letter that slighted you on a personal uh, note. It was not my intention, Your Honor. I uh, deeply apologize, and I, I wish and I hope you would consider my apology. Uh, from uh, thi- this is my personal apology, ma'am.
Grabe no, talagang uh, uh, may, mag, nagpakumbaba na nga po itong si Attorney uh, Zuleika Lopez mga kababayan, no? At kung tutuusin, wala po siyang dapat hingi po ng kapatawaran dito po sa isang convicted na si France Castro. Di po ba? No? Eh, pero kumbaga, uh, pinili niya po magpakumbaba. Naghingi po siya ng kapatawaran, although hindi naman siya obligado dahil ginawa niya po yung kanyang trabaho. Pero tingnan niyo po mga kababayan, no? Imbis na pagbigyan po siya dahil wala naman po siyang violation na ginawa, abay uh, hindi talaga, no, nagbago po itong isip nitong uh, convicted na ito at itinuloy niya pa rin ang uh, ang kanyang uh, contempt. At uh, ito nga po, makukulong po hanggang Monday po itong si Attorney Zuleika Lopez dahil po sa kanilang kakapalan ng pagmumukha mga kababayan po natin. At ngayon makita po natin, no, na tila ba nagsiselebrate po sila, tuwang-tuwa po sila ngayon dahil naipakontempt po nila ang isang opisyal po ng Office of the Vice President. At alam natin na yan naman talaga ang kanilang mission. Gusto nilang galitin po itong si Vice President Sara, i-contempt lahat ng kanyang mga staff hanggang mapilitan po na mag-report itong si Vice President Sara. Pero siyempre kailangan po maging matatag itong si Vice President Sara at hindi na po kailangan sumipot mo dyan sa pagdinig na yan. Dahil one hundred percent talo po si Vice President Sara kapag mag-report po siya. Una, hindi niya mapapaliwanag na maayos ang gusto niya ipaliwanag.
Dahil sigurado limitado lang ang kanyang oras at may mga tanong na yes or no lamang ang posibleng magiging sagot. At ito po ay ikakasira ng ating uh, Vice President. At dahil ito po is ongoing pa, uh, on the process pa po yung report na yan sa C O A, yung apela po sa Supreme Court, eh, sabi nga po ni Congressman Marcoleta at ilang sa mga ekspertong abogado, ito po ay hindi dapat iniimbestigahan ngayon. At the same time, wala naman pong for aid of legislation po silang nakikita dito po sa ginagawa ng House of Representatives. Kundi po ito ay for impeachment, ito po for aid of uh, election, for aid of uh, prosecution ang kanilang ginagawa. At mismo inamin po ng isa, no, sa mayabang at akala nating matino na kongresista na si, uh, si ano, Dan Fernandez, na sinasabi niya ang ginagawa kay O V P, ginagawa kay P R R D is ito po ay parte ng politika. Yon mga kababayan natin. At uh, yan ang po muna mga kababayan po natin. Ano po inyong komento bilang isang Pilipino? Pabor po ba kayo na ganito po yung kanilang uh, ginagawang proseso? Kasi kung for aid of legislation, may gusto silang malaman, gusto nilang marinig ang paliwanag, di ba dapat uh, hayaan magpaliwanag? Huwag pong i-contempt kasi i-contempt nila, paano makapagpaliwanag ang isang resource person? Uh, nung nakaraang araw nga po is yung mga resource person na ipinatawag na nauna nang hindi sumipot dahil wala naman sila nakikita for aid of legislation. Pag-upo ng pag-upo po nila, hindi na po sila tinanong, agad na po silang i-contempt. So bakit pa pala nila ipapatawag at sinasabi nilang may itatanong po sila na hindi man nila tinanong, i-contempt pa nila. So purpose pala, ipatawag lang po nila at saka ikulong. Mga hinayupak.